Saan? Sa reklamo ni ni Trililing.
Trililing!
At bakit siya tinawag na Trililing? Kasi nga,
Kulang-kulang!
may sayad. Oo. Pag nagsasalita siya, nakikita mo talaga, naririnig mo. Meron talagang
Saltik!
may kulang yung tornilyo. Saan niya binase yung kanyang pag paghain ng reklamo? Doon kay Lascañas at kay Matobato.
Matobato.
Na lumabas doon sa investigation, si Lascañas ay merong kasong perjury o pagsisinungaling under oath. At paano ko pa nasabi na isa pang sinungaling si Lascañas? Noong nag, nag uh, iimbestiga sila at uh, nagsasalita si Lascañas, hindi niya kailanman nabanggit ang pangalan ko na kasama o may alam o kaparte ng D D S. Pero kung maalala ninyo, noong twenty twenty-two, nanalo akong Vice Presidente. Anong sabi ni Lascañas? Kasali na yan si Inday SaraDuterte sa D D S. Sabi niya, mas matindi pa yan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So nakikita ninyo na ayaw nila na merong Duterte na umuupo bilang presidente o bilang vice presidente.
Presidente.
Yan yung witness ni Trillanes.
Takot sila ma. Bisto yung katarantaduhan nila.
Nakikita natin yan. Ngayon, nakikita natin ang mga ginagawa nila. Yung isang witness nila, si Matobato, nandun din sa Senate investigation. Pero anong sinabi? May meron din. Kasi pala, it takes one to know one. So kung Trililing yung nag-file ng kaso, ang witness niya ay may sayad din.
Yes.
Diyan nagsimula ang complaint.
Nang tinanong siya kung ilan ang pinatay niya, wala. Kahit isa.
Sino ang, kinsa ni Segunda? Sino ang sumunod? Ang mainstream?
Yeah.
Ano sabi nila? thirty thousand dead.